Yan, hello mga kalablab, kumusta kayong lahat? Yan, nasa stall number U four pa rin kami at magpa-price update na naman tayo ng mga iPhone. Yan yung mga available naming second hand. Dito yan mismo sa store namin dito sa Green Hills Shopping Center, second floor. At meron kami ditong iPhone thirteen Pro Max. Complete package ito mga kalablab, is lightly used, makinis. eighty-five percent yung battery health niya. Ma- makinis siya. Naka one twenty-eight gigabyte N T C approved. At saka SIM serial yung box. Yung cord niya original pa. Ito mga kalablab, mabibili niyo lang to sa halagang thirty-three thousand. Si iPhone thirteen Pro Max Gold one twenty-eight gigabyte factory unlock na siya. Mabibili nyo to sa halagang thirty-three thousand. Mga kalablab, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Pakihit mo na ang aking notification bell para lagi kang updated sa mga video na ina-upload ko. Yun lang mga kalablab, maraming salamat sa panonood. Mag-subscribe ka na para masaya.